Ano mo mga apelido? Apelido lang pala yung ano, ano?
Kanan. Hello mga kalula, nandito naman ako sa Himlayan. Dadalaw ako kay Mahal. Third anniversary ni Mahal. Ayan, malapit na kami mga kalula. Ah, marami na kayang tao ngayon. Ay, marami na.
Ito yung
Hindi ko nakilala yung pamangkin niya. Ah, wala yung anak mo? Hindi na makababa.
Ano? Pahati ka namin?
Hindi makababa. Angel, oh, kung saan galing.
Nata si Lola Madiskarte, Lola!
New, ano, bagong gupit.
Blooming ah!
Bagong gupit ka.
Opo. Ito taga-video.
Hindi wag sama yung anak mo yata. Ang ganda naman niya.
Blooming siya, blooming. Blooming siya, blooming.
Blooming na blooming.
Siguro may nanliligaw.
Sin, bantay mo sin ha.
Sabay ganun.
Siguro may nanliligaw, ano?
Sin ha. Bantay mo.
Oo, baka may
Anong mga pagkukulang natin? O sa alin man, tulungan man o sa iyo man,
Kasi siyempre,
Sabagay, mayroon nagbigay na tayo. Tingnan mo. Nagbigay na kami.
Ah.
wala tayong tulog nun eh. Yung kasama ko na nasa Canada na. Marami artista dito na
Basta po.
Anong team ka?
Hello, Lola Madiskarte.
Wala ko, Jennifer, nasa loob.
Happy three years anniversary, Mahal in heaven. We love you. Solid Mahal forever. Kailangan
Sa Negros ako nung maliit ako.
Mostly sa mga ni Ate Mahal, O F W father. Stress reliever yan. Oh, si Tita Mirna, nandito na.
Ate Marna.
Mag-hi ka muna. Di ko sure, Tita Jude.
Siguro ay sure pag makita tayo ni Mahal, especially you, maging mas masayang masaya siya ngayon.
Yes.
I'm sure of that.
Mahal is forever. Mahal is forever.
Nagkwentuhan kami. Ayoko na mag-umili, ayoko na umili ko nga. Mga two minutes na pwede tayo mag-misa. Okay, two minutes. Nalubha akong nagkasala sa isip, sa salita, sa gawa, at sa aking pagkukulang. Kaya isinasamo ko sa mahal na Birheng Maria, sa lahat ng mga anghel at mga banal, at sa inyong mga kapatid, na ako'y ipanalangin sa Panginoon ating Diyos. Kaawaan tayo ng makapangyarihang Diyos. Patawarin tayo sa ating mga kasalanan. Patawa, patnubayan tayo sa buhay na walang hanggan.
Amen.
Tinutubos ng anak mong namatay at nabuhay. Kaya naman ang mga kapatid naming pumanaw, lalo't higit si Noemi. Taglay ang kabatiran sa misteryo ng pagkabuhay, ay pagindapatin mong magkamit ng ligaya sa piling mo kailanman.
Taga-Roma. Mga kapatid, kung Diyos ay panig sa atin, sinong laban sa atin? Hindi niya ipinagkait ang sarili niyang anak, kundi ibinigay para sa ating lahat. Kung naipagkaloob niya sa atin ang kanyang anak, hindi ba niya ipinagkaloob sa atin ang lahat ng bagay kasama ng kanyang anak? Atin sa pamamagitan ni Kristo Jesus, ating Panginoon. Ang salita ng Diyos.
Salamat sa Diyos.
Panginoon aking mahal, panalangin ko'y pakinggan. Ulitin po natin. Panginoon aking mahal, panalangin ko'y pakinggan. Ding
Hallelujah. Sumainyo ang Panginoon.
At sumainyo rin.
Ang mabuting balita ng Panginoon ayon kay San Juan. Noong panahon iyon, sinabi ni Jesus sa kanyang mga alagad, huwag kayong mabalisa. Manalig kayo sa... Tama?
Saya.
Masaya. Pero yung sa mga fans ni Mahal, alam din ang struggle niya sa buhay. And we have own unique way na sa tinatawag na pag-struggle sa buhay. Kayo na nandito, na patuloy na nagmamahal, patuloy na nagdarasal, at patuloy na nagtitipon para sa kanya. I'm sure na siya ay masaya na nakatingin sa atin ngayon. Magdasal para kay Mahal dahil ang reason talaga kung bakit tayo dito, dahil tayo ay nagmahal. Kaya isang sigaw, mahal ka namin, mahal!
Mahal ka namin, mahal!
Kaya malakas papuntang heaven, ha? One, two, ang boses lang natin, wag muna tayo, ha? Okay, one, two, three.
Mahal ka namin, mahal!
Oh, ang sarap, no, na mayroong nagmamahal. Ano? Na mayroong nagmamahal sa iyo. At three years na, nandito pa rin kayo. Imagine that one.
Uugod-ugod nga raw, sabi niya.
Grabe.
Sabi niya, uugod-ugod. Mamahalin daw kayo.
Wow. Wash away all my sins. Hatian sa pamamagitan ni Jesucristo, kasama ng Espiritu Santo, magpa sa walang hanggan.
Amen.
Sumainyo ang Panginoon. Itaas sa Diyos ang iyong puso't diwa.
Na-recognize kayo ha, talagang saka Universal Mahal O F W International. Yun. Ay, mataas ang tingin ko sa mga O F W na alam ko kung paano kayo magtrabaho at nagtiyaga na para lang last year hindi ako kasama. Okay, pinapasalamat natin Lolang Madiskarte. Sana meron din paring madiskarte. And of course, si Miss Irene. Ah. Andyan sa live, Miss Irene. Oh. And Mirna. Here, here, here. Binabasa ko lang. Oh, yun. Sachi and Team Universal. Very good. Andyan sila. Lapring Galang. Ang saya niya. Ang saya. Nora Vitala. Para akong sa Wowowin na. Joros. Susan Vergara. Shirley. Shirley Saito.
Shirley Saito.
Shirley Saito. Bigyan ng jacket yan, man! Um, Ram Forever. Yeah. Ayun, ayun. Daisy. Andun sila ng paminsan yung iba na. Hi, Daisy. Okay. From Denmark. Wow. May China dito, ah? From China. Sige. Family. Family ano to? Mamigs. Andyan. Andyan. Mamigs. Baka nakadilaw. Ah, yun. Mami, supporter, thank you. And of course, Amor. Andito, Amor. And Mahal Community. Bigyan ng jacket yan, Mahal. And Lina Lausin, siya si Lina. Yan. At least, na-recognize kayo. At of course, Oh, may Team Gala pa pala.
Father, Team Gala.
Oh, Team Gala pala.
Ay, ang hina.
Forever Mahal Fans Club. Oh, Team Wala. Oh. Hindi yung team nagwawala, ah. Oh, sige. Ako naman ay Team Prayers and Kain. O, isa pa. Mahal ka namin, mahal! Oh, wala pa! Bakit yan yan?
Hmm. Sir Eric. Kain muna tayo.
Last na lang, magdasal tayo para pwede tayo makakain. Tama? Oo, sige. Sa ngalan ng Ama, ng Anak, at ng Espiritu Santo, Panginoon, basbasan mo ang pagkain na ito na huwag magbigay sa amin ng kalakasan sa patuloy namin na paglilingkod sa aming kapwa at sa aming pamilya. Make these prayers through Christ our Lord.
Amen.
Sa ngalan ng Ama, ng Anak, at ng Espiritu Santo.
Sorry. <laughs> Kain. Hello. <laughs> Kumusta kayo?
Sa kalam, Lola, baka malimutan mo.
Ah, hindi. Napapanood ko nga yan eh. Pero hindi ako nagko-comment sa ano ni ano ni <laughs> sa kalam.
Tayo, tayo. Wala na yung mami.
Salamat ah. Dahil naalala niyo pa rin si Mahal.
Oo naman. Hindi pwedeng hindi.
<laughs>
Busy lang ngayon. Busy lang.
Oo.
Lola.
Thank you. Yan. Tatlong taon na.